So grabe, sobrang nakaawa na talaga mga par. Nagpalitan na sila ng mga sundalo, missile. Grabe, tingnan nyo mga par. Yan, tingnan nyo mga par, oh. Oh. Grabe yung mga missile mga par, grabe oh. Oh. Ang hirap panoorin mga par na ganito yung mga tao mga par. Sobrang. Tingnan nyo mga par, oh. Grabe, sobra. Yung mga missile mga par, oh, grabe, sobrang dami oh. Sobrang daming missile talaga. Yung mga missile mga par, sobrang daming missile na lumalabas. Hindi mo akalain mga par. A lot of killing the people. Grabe, sobra, sobra, sobra mga par. Kahit bata, matanda, walang pinipili. Killing is not allowed. Grabe talaga mga par. Sobrang nakaawa talaga mga par. Panoorin niyo mga par, oh, tingnan nyo. Grabe talaga mga par, sobra talaga. Ano? Pwede naman pag-usapan yan eh, di ba? Hindi naman siguro away ng away. Pwede usapan para wala nang gulo. Tingnan mo. Ilang tao pa ba ang yung mawala? Ilang tao pa ang mamamatay sa gira nito? Ilang tao pa yung madamay, yung mga bata na walang kamalay-malay? Grabe. Sobra na talaga. Ano ba talaga yung punot dulo? Bakit nangyari ito sa Israel at saka sa Iran? Pwede naman tayo magmahalan. Just give and take and just love for another day. Kaya nga sinabi ng Bible, love each and everyone, love another day. Love your enemy. Sabi ng Panginoon. Look at Israel and Iran. Grabe, sobrang, sobrang gulo talaga. Bakit talaga nangyayari pa ito dito sa ating mundo? Pwede naman hindi, di ba? Tingnan niyo mga par. Tingnan niyo. Grabe. Grabe talaga. Sobrang nakakaawa talaga mga par. Hindi mo akalain. Grabe, sobrang nakakaawa talaga mga par.
Oh my God.